Good morning, mga ka-farmers. So nakikita nyo ngayon ang kanya-kanyang pagbuhat ng tigi-isang bato sa aming barangay para dalhin sa aming irigasyon na landslide dulot ng tag-ulan. Kasi kapag di namin ginawa ito, walang ibang gagawa kundi kami rin lang. Kasi kami ang mawawalan ng tubig. Wala na ring panghugas ng aming katawan, kaya sigurado mamamaho. Kaya ito, ginagawa na namin ang paghakot ng bato. So kahit matarik yung daan, pilit naming inaakyat para lang madala itong mga bato. So makikita nyo naman dito kung gaano katarik yung daan. Kaya kung baga sa sasakyan, nakaprimera lang yan para hindi mabitin. Kasi pagka mabilis ang lakad, hindi pa makakaabot dun sa paglalagyan ng bato, malamang ubos na yung hininga, hindi na makakahinga. Kaya dahan-dahan lang muna. Katulad lang din ng mga langgam na kahit mabagal, basta sunod-sunod, eh, yung isang kilong asukal na wala pang isang araw, ubos na sa kanilang bayanihan. Kaya mga malaking tulong pa rin ang bayanihan dito sa amin kasi kahit walang sahod, nagtulong-tulong pa rin kami para matapos ang isang bagay. Tsaka kung mapapansin nyo, yung mga nagbubuhat, mga matitikas ang katawan, wala kang nakikitang may tiyan, kaya malalakas pa ang mga yan. O ito, isa, malaking exercise yan. Malakas umakyat. Mga sanay sa pagkarga tulad nito, matikas. Yun, so dito na nailalagay yung mga bato. So hanggang dito na lang, mga ka-farmers. Please subscribe sa ating channel. Bye-bye!